Good evening, good evening mga kasari. So, maiba naman tayo ngayon kasi yan. Ang video ko ngayon is about the deliver ng order ng asawa ko na pina-order. So, ang nag-order yung pamangkin ng asawa ko. So, ayan. Yan ang price niya, three thousand seven hundred eighty-four. So, ayan. So, ayan, may nakalagay na return and refund policy, strictly no video, no return, no refund. Yan. Please be sure to record full video while unpacking, unboxing to protect, to protect your rights. So, ayan. So, nga naman. Kaya yan, bibidyo natin siya. Unboxing ko sa inyo ang in-order ng asawa kong helmet. So, ayan. Bubuksan natin siya. So, ingatan natin at napaka-expensive. Napakamahal. Napakamahal niya. Akala ko yung tig one five lang to. So, ayan. Walang naghahawak ng camera. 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 Camera cellphone. So, ayan. Tayo na lang. Ayan, naka-bubble wrap siya. Ayan, makapal yung bubble wrap. So, magtawag tayo ng maghahawak ng camera. So, ayan. Hirap buksan, dami. Kapal. So, unboxing natin yung in-order ng aking asawang helmet. So, kasi yun din yung policy ng, ano ba tawag yun? Seller?
Seller.
Seller? Ng seller ng helmet na to, na napaka-expensive. Tingnan nga natin kung Masatisfy din tayo sa in-order niya. From, ano to? Ano tawag yan? From Gillea? Gillea? Gillea, yan. Tutok mo lang. So, tingnan na natin. Yan, nakabubble wrap ulit siya. Sa loob ng box. Dapat lang. Charan! Oh! <gasps> Kakatakot black. So, ayan. Yan lang. Ano to? Gillea helmets. Gillea. Ano ba pronunciation? Ayan, nakabag siya. Nakabag. So, yan. Wow, maganda. Kasya ka, kaya to sa ulo na uncle mo. So, ayan. Lang to. Jelly, Gillea Falcon. Ayan. Certified Product Safety. So, kailangan merong ganito nakalagay. So, protection. Oh, hirap naman. Ayan. Dito, sa palibot niya yun, nakatatak siya. Jelly. Jelly, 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 jelly. Charan! Ayan. Expertly crafted. Ano yan? Engineer? Engineered for safety. three thousand seven hundred. Oh, ano yun? Ba't three thousand seven hundred? Yung price is R P? Ah, baka yung shipping. Ba't dito sa price dito is three thousand seven hundred? Ano? eighty-four. Ayan mga guys. Ang size niya is X L. Ayan, X L. Ayan. Ano to? Max version. B, Max B, Max Vision, Pin Lock, three D, Bluetooth system. Ah, wow. Anti-scratch, anti-scratch, easy fit. So, ayan, mga kasari. Ina-unbox na. Ano to? Wow, di ko alam kung ano to. Saan gagamitin to? User manual. Ah, yung manual niya. So, ayan mga kasari, X L. And then, yung maganda. So, deserve niya naman to. Regalo niya daw sa sarili niya. So, okay. Maganda siya. Ayun.
Ba't dito ano to? At nakikita yung puti dito. Ano yan? Hindi natin alam. So, ito, paano natin gamitin? Ito, ito ba? Ito, ginaganyan yata para mai-open. Hindi ko alam. Ayan. Ano yun? Hindi ko alam. As in, paano i-open to? Ay, hindi ko alam. Paano mai-open to? Hindi ko alam. So, siya na lang bahala. Basta, in-unbox natin. Seal, seal of quality, excellent. Excellence. Ito. Anong purpose nito? Rang.
Di kaya amayin so ano?
And then dito yung lock sa ano.
Dire so pang-open.
Kaya nga para mai-open to.
Ibusol ata.
Ano ba siya?
Hindi talaga.
Hindi ko alam. <laughs> Wala akong ano nito. Knowledge about sa helmet. Paano kaya ano to. So, ayan guys. Siya na lang mag-ano ito. Basta itutok mo dito sa loob lang. So, okay naman siya. Walang damage. Makinis. Ito lang. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko kasi siya na lang bahala ditong magbasa ng may manual naman siya. So, yan guys. Pero tinatry ko buksan. Siguro pag nakasuot na, saka mabubuksan mga kasari. Yan, maganda siya. Jolly. Kaylee, Sally. Walang pronunciation. So, ayan, maganda siya mga kasari. Ayan yung manual. Basahin na lang natin. O, siya na lang magbabasa kasi siya na naman ang gagamit. So, kasi wala pa siya. Hindi pa siya dumadating. Ayan. Ito. Falcon. Authentication label. Falcon. So, ayan. Maganda siya. Maganda rin. Deserve niya naman to magkaroon ng ganito kamahal na helmet. So, ayan guys. Try ko nga isuot lang. Baka di kasi sa ulo ko. Ah, di kasi sa ulo ko. Parang ang liit. Oh. So, yan ang loob niya. Di alam mo to.
Sana, para mabuksan, di ko alam. Ere. <laughs> Hindi mabuksan. Ayan, di namin alam. Basahin ang manual maya-maya lamang. Ay, ano yun? Ay, nagbukas siya. Ayan. Para saan? Oh, wow, galing. Para sumungaw. <laughs> Hindi mabuksan to, oh. Saka na pagdating ni Podra, ni asawa. Oh, ayan. Basta maganda siya. Okay. Okay, malinis. Walang damage. Walang gasgas. Satisfied naman tayo. Maganda. Full cover. Ito, ayan. Boom. Pero di ko alam kung kasya to sa ulo niya. Kasi parang ang liit. Ang liit ng entrada, oh. Dapat kinuha niya is double X X, double X L. X L lang to eh. So, ayan mga kasari. Na-unbox ko na ang helmet na in-order ng asawa ko. So, ayan. Wait lang. Yung bag, kuhanin natin. Ilagay ulit natin sa bag. Ay, ano to? Ay, ayan. May meron siyang ganito. Hindi ko alam kung saan ito ilalagay. Saan kaya ito ilalagay? Diyan. Hindi natin alam yan.
I-detach ko din. I-attach.
Siya na lang kasi siya may alam nito kung paano. So, yan yung hinold ko lang sa inyo kasi yun din yung policy ng company or ng seller. Tama ba ng seller?
Mm. Mm.
So, ayan guys. Balik na natin uli. So, yan. Maganda siya. Unique. Talagang presyong
Worth it. <laughs> Mm.
expensive. Worth it ba sa presyo? Ay, to.
Mm.
So, okay. Maganda siya. Kaya maganda rin yung presyo. Sa akin, kung para sa akin, be practical, kukunin ko yung cheap price. Yung cheap or local lang. Local lang siya. one thousand, one five. Yun lang ang kaya ko. Hindi ko kaya yung mga ganitong presyuhan na. Hello, I'm four. Not five. So, ayan. Balik na natin ulit.
So, basta, okay siya. Kaya lang, may napansin ako, medyo maliit yung entrada para sa ulo niya. Malaki ulo niya eh. So, yun muna guys. Thank you for watching. So, kung order kayo, ito maganda. Okay. Very expensive lang. Pero maganda siya. Makinis. And safe ka. If sakali. So, wag naman. Lord. Ayan. Thank you for watching. Ganda. Bye. Okay na. Ay, ito pala yung anti-scratch visor and pin lock ready. So, meron siyang instruction dito. Ayan, yung step one. Maliit ang letra, di ko makita. <laughs> Ito, parang ito na. Step one. Ayan, may mga araw naman siya kung paano ikabit. Sa harap yata to. Oo nga, sa harap dito. Ayan. Ah, kaya pala di namin mabuksan kasi ayan. Step, step two, ano yan? Take off the visor. So, ayan. Sa actual nang gagawin. So, pero hindi kami makikialam nito. Kasi yung asawa ko ang maglalagay niyan. So, ano to? Hindi ko mabasa. Bahala na siya. <laughs> So, ayan. Meron naman siyang mga instruction na inyong araw. Kaya pala hindi namin mabuksan-buksan. Hindi ko to nakita. Nandiyan pala sa ilalim. So, ayan. So, susundan na lang niya to kung paano ikakabit to. So, ayan. So, pangharap yata o dun sa, basta sa may harap. Ito yung anti-scratch visor pin lock ready. So, ayan guys. Ito lang. Kaya pala parang may kulang kasi dito sa ilalim. And then, ito. So, dun yata to sa taas. Di ko alam. Basta yan. Ang ano nitong helmet. Body parts, kumbaga. <laughs> Body parts. Hindi naman body parts ba yun? <laughs> Head body parts. So, ayun guys. Yun lang. Okay naman siya. So, nasunod natin yung sinabi ng seller. Yun ang, yun ang sabi niya dito sa, ayan. Yung strictly no video, no return, no refund. Kung di mo daw to i-video, hindi mo marirefund kung anong reklamo mo. So, kaya yan, pinol video natin to. So, okay naman, satisfied. Satisfied naman tayo and worth it. Kahit napaka-expensive. So, yan muna guys. Bye!